Nagningning sa gala. Si Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu Rabiya Mateo ay kumikislap sa dalawang libo at dalawampu't apat K D gala suot ang gown mula sa designer na si Alfie Desamparado. Kapansin-pansin. Ang kumikinang na damit mula sa clothing brand na La Glamour Queen ay tiyak na makakatawag ng pansin kay Rabiya Mateo. Fit para sa Fashion Week. Si Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu't tatlo Michelle Dee ay siniguradong blend-in sa Paris Fashion Week sa kanyang magandang Dior coat. Sleek at stylish. Ang sleek at stylish na damit mula sa Sandro Paris na suot ni Michelle Dee sa Paris Fashion Week ay isang simpleng ngunit kahanga-hangang piraso. Corporate chic. Maging ang corporate attire ay maaaring maging chic at fashionable, na ipinakita ni Miss Universe Philippines dalawang libo at dalawampu't isa Beatrice Luigi Gomez. Gala gown. Si Beatrice Luigi Gomez ay siniguradong nasa kanyang pinakamagarang anyo sa dalawang libo at dalawampu't apat K D Gala, dumating siya sa event suot ang gown mula kay Francis Libiran. Back in Black. Si Binibining Pilipinas Universe Gazini Ganados ay napakaganda pa rin sa kanyang itim na gown sa dalawang libo at dalawampu't apat K Gala. Nakakaakit sa pula. Si Gazini Ganados ay kaakit-akit sa kanyang kumikislap na pulang gown.